Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Ma-extra muna ako dito sa bangka ng kapatid ko. Dito kay Kuya Anto Vlog. Pakisuporta man ang channel niya. Bago pa lang siyang nagba-vlog. Ilan pa lang ang video niya. Ayan. Hero 11 ang gamit niya. Sa akin, action camera lang. Sa malayo tayo mapunta. Para sigurado ang pandurudugtong. Dito muna ako nagsama kay Kuya Anto Vlog at pahinga yung mga kasamahan ko doon sa bangka ako. Sakto, madating kami sa spot, gabi na. Madive na lang. Okay guys, abang-abang na lang. Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. May kanuping sa parteng unahan. At ito, meron pa. Ito muna. Ayun, gitik. Ito pang isa. Ayan, sapul pa. Maganda ang buhay na mano natin. Dalawang kanuping agad. Bagong spot itong pinuntahan natin. Hanap pa tayo. Baka may kasamahan pa itong dalawang kanuping. At ito, may kanuping pa nga. Ganda ng tago. Ayun, gitik. Parang maraming kanuping sa bagong spot na ito. Tama ayan para makadiling siya uli ng panibagong pandurudugtong. Sana kanuping uli ang magpakita pa. Hoy, balatan! Ito ang siguradong big na, kahit hindi na estimatein. 350. Thank you Lord at nakachambang malaking balatan. At ito may labahita, malaki. Tumalikod pa. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita ang ulo.
Ito, kita nga. Ayun, sapul. Malakas. Malakas talaga ang labahita kapag hindi napupuruhan. Kailangan, pagpapana, magitik agad. Oy, lapu-lapo. Sibungin or sono kung tawagin dito. Ayun, gitik. Kwartang linaw ka. 150 ang kilo nito. Kapag yung buhay, 1K. At ito, may kanuping pa. Nasa ilalim ng corals. Tumalikod. Suplado. Ayun, sapul. Suplado ang kanuping na ito. Ito ang masarap na sinabawan. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Yun, aso. Pamal na aso ito. Ito, manitis. Ayan, gitik! Ganito sana ang mga tama. Hindi nakakapalag. Manitis or timbungan or salmonite kung tawagin dito. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Uy, may manitis sa parteng unahan. Yari ka sa akin. Ayun, sapul! Hindi nagitik. Kaya sige ang palag. Malalaki ang manitis dito. At ito, danggit bahura. Ayan, sapul. Grabeng ikot sa pana. Ganito kapag hindi nagigitik. Parang talagbago at samaral rin ito. Masakit makatinik. Hanap ulit tayo. Sana makatsambang kulambutan dito. May kurukulapo na dito parte. Ito, may kanuping sa pinakailalim ng koral. Ayun, sapul. Magagandang klase ang isda dito. Ops, labahita. Labahita bad ito. Malaki rin. Ayun, sapul.
Ayan na, nabulabog na mga manok. Matagal madala sa labas. Sumama rin. 40 hanggang 50 ang kilo ng labahita, bad. Yung labahita good, 120. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang, makachamba bagang kulambutan o kaya balatan. Ito, may danggit bahura pa. Ayan, sapol. Hindi nakagalaw. Kala ko gitik. Oops, tatlong samaral. Malalaki. Sana maubos ko ito. Testingin kong dubulin. Ay, mailap pala yon. Sayang, nakalayo na. Ito na lang dalawa. Ayan, sapul. Ito pang isa. Ayan, sapul rin. Sayang nung isa. Mailap pala yun. Hindi tulad ng talagbago, kahit dutdutin ng pana, hindi naalis. At ito, may sibungin or sono sa ilalim ng corals. Ganda ng silong. Ayun, sapul. Thank you, Lord, at nakachamba uli ng sono. Kung may paraan lang para mahuli ng buhay, hinuli ko sana ng buhay ito at mahal ang kilo. At ito, kanuping pa. Ayun, gitik! Hindi na kami napunta sa mga dating spot. Nagtutuklas kami ngayon ng mga magagandang bahura para maiba-iba naman ang sisisida natin. At dito may napansin akong talagbago, dalawa. Sumuot dito sa ilalim ng bato. Dito ko pinuntahan sa kabila. At ito, kita. Ayun, sapul pareho. Mas masarap ito sa danggit. Lalo na kung prito o kaya paksiw. Talagbago pa. Ayun, aso na naman. Ayan, sapul rin. Sigurado na naman ang pandurudugtong namin ito. Magandang klaseng isda. Oy, balatan pala itong nasa harap ko. Akala ko bato. At malaki. Kahit hindi na ito estimatein, sigurado na. 350 again. Thank you, Lord, at nakachamba pang balatan. Kwartang linaw na ito.
Dito ulit tayo sa buhangin. Oops! Snapper! Mabait talaga mga snapper. Ayun, sa pool. Parang kanuping rin ito. Sa lasa, hindi sila maglalayo. Oy, balatan pa. At malaki rin. 350 again. Yun. Aso uli. Eh, talagang pasaway na aso ito. Thank you ulit, Lord, at nakajamba pang malaking balatan. Ahoy! Yon, kulambutan! Malaki na ito. Siguraduhin ko ito para ang pandurudugtong sigurado rin. Ayun, gitik! Hamal yan, nadama yung aso. Sige aso, bumato ka pa para madamay ka. Mga pasaway kayo. Mahigit 2 kilohin na ito sa estimate ko. Unti-unti nang lumalaki mga kulambutan. At may kain-kain panliglig or kauser. Ito, may sibungin pa or sono. Kita ang buntot. Ayun, manok. Ay, hamal talaga mga pasaway. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, kita ang ulo. Ayun, sa pole. Andun pa. Hamal ng mga manok at aso ito. Maakyat na ako sa bangka. Daming pasaway dito. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Andun, nagpahabol pa. Makakabawi rin ako sa inyo. Maganda, takachamba tayong malaking balatan. At may kulambutan pa. Kwarta linaw na ito, una nating dive. Shout out kay Ellen May Kasumpang from Iloilo. At shout out rin kay Jinky Bulanade from Western Australia. Shout out rin kila Erel Nites, Bigit Kondisyon ng Tres Martires Cavite, Yuli Panyado, Dangi Ito My Vlog, Lungay Perez from Buenavista, Tandag City, Surigao del Sur, Susan Oy from Pili Camarines Sur, Joey Serbo at Carol Tuliao from Guerrero Trias, Cavite. At shout out rin kay Primilin Kalika from JR. At shout out sa family Salazar from Palawan at Wonderboy Alex from Lingayen, Pangasinan. Shout out rin kay Furman Patrick from Berson Construction ng Lingayen, Pangasinan. Hanggang dito na lang muna ang unang dive. At maisang dive pa kami para madagdagan ang pandurudugtong namin.
Muna na yan, na natatanggal na.
Abang-abang na lang sa pangalawang dive. Baka swertihin pa.